So ayan, uh, good morning sa inyo, no. Uh, share ko lang tong uh, Nissan Almera na nadaan sa baha. So andyan, makikita nyo nasa ilalim ako ng sasakyan. Ayan. So, ayan. So ang problema nito, nag-check engine. Uh, yung unit ni sir after na malusong sa baha, yung pala uh, inabot na yung oxygen sensor niya ng tubig. So kapag ang tubig eh medyo malalim o mga, mga hanggang tuhod yung lalim ng tubig, huwag nyo nang ilusong sa baha. Kasi isa sa mga pwedeng mabasa dyan is yung oxygen sensor na nandito sa ilalim. Ayan, ayan dyan. Ayan, oxygen sensor yan. So kapag nabasa yung connector niyan, ayan, magti-trigger yung uh, check engine niyan kasi yung voltage na ilalabas ng oxygen sensor nyo, magbabago yun. Ayan. So pag nabasa at nag-check, uh, nailusong sa ano, gagawin dyan, lilinisan lang yung connector and then lilinisin din yung oxygen sensor. And then i-erase yung error code, yung trouble niya dun sa scanner. Ayan, tapos uh, okay na yon. So ganun lang ang gagawin nyo kapag ano, uh, pag nabasa yung oxygen, prone kasi sa basa itong ano, oxygen sensor eh. Dahil nasa ilalim siya ng uh, ng ano, ng body. Ayan, andito siya, ayan, diyan nakalocate. So once na yung tubig eh ang gulong eh nangalahati, yan, sigurado aabutin. Basta abutin tong beam na to, suspension beam na yan, yan, aabutin yan. Ayan, mababasa na yung connector niya. Ayan. So, yan. Yan yung connector. So ang gagawin niyo dyan, tatanggalin yung oxygen sensor, lilinisan yung connector, and then pagkalinis, uh, salpak ng scanner, delete na ng error. So yun lang.